Magandang umaga po. Ako po si kapatid na Ara Alejandro at ito po ang INCTV News Update sa oras na ito. Sa hangarin ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na maipakilala sa kanilang mga kababayan at mahal sa buhay ang wastong paglilingkod sa Panginoon Diyos sa pamamagitan ng musika, isang musical evangelical mission ang dinaos sa Distrito Eklesiastiko ng Romblon. Narito ang balitang hatid ni kapatid na Dave Enriquez.
Masiglang nakiisa ang mga kapatid dito sa Distrito Eklesiastiko ng Romblon sa isinagawang Musical Evangelical Mission. Ito ay lubos na ipinag-anyaya ng mga kapatid na mula sa iba't ibang lokal dito sa isla ng Tablas. Inanyayahan nila ang kanilang mga kakilala, kaibigan at kamag-anak. Kaya napuno ang dako ng mga taong hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ginanap ang aktibidad sa isla ng Tablas dito sa RSU Quadrangle, bayan ng Odiongan. Masayang pinanood ng mga panauhin ang mga kapatid na nagtanghal ng mga sayaw at mga awiting mula sa Iglesia ni Cristo Original Music. Sa pangunguna ni kapatid na Ramon Dulyesen, tagapangasiwa ng distrito, naging matagumpay ang isinagawang aktibidad.
Kaugnay po ng aming naisagawang aktibidad na Musical Evangelical Mission ay nagpapaabot po kami mula po dito sa Distrito Eklesiastiko ng Romblon ng ating pagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, na kanilang pinapagtibay na maisagawa namin ang gawain ito.
Mula po rito sa lalawigan ng Romblon, ako po si kapatid na Dave Enriquez para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Dinaluhan ng mga kapatid sa pangunguna ng mga may tungkulin sa iba't ibang lokal, kasama ang kanilang mga inimbitahang kababayan na hindi pa kaanib sa iglesia, ang Musical Evangelical Mission na isinagawa sa Distrito Eklesiastiko ng Zamboanga del Norte. Isinagawa ito sa dalawang dako, sa Liloy Gymnasium at isang araw pagkatapos ay nagsagawa rin sa Polanco Gymnasium. Sa awa at tulong ng Panginoon Diyos ay matagumpay na naisagawa ang Musical Evangelical Mission. Abangan po ninyo mamayang alas 12 ng tanghali sa Ibalita ang Pagliligtas. Ang resulta ng Musical Evangelical Mission sa Distrito Eklesiastiko ng Pagadian City, Zamboanga del Sur. At yan po ang INCTV News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Ara Alejandro. Magandang umaga po.